Mapagpalang araw po sa inyong lahat. Sa presentasyon na ito ay ating tutuklasin ang isang paksa, ang sikolohiya. Marami sa ating nakakaalam na ang sikolohiya ay isang pag-aaral patungkol sa pag-iisip, pag-uugali at damdamin ng isang tao.
Sa wikang Filipino sa sikolohiya ay hindi lamang patungkol sa pagsasalin sa terminolohiya. Ito ay patungkol sa pagbuo at sa
Kapag ginagamit natin ang kanilang mga wika, mas madali para sa kanila na magbukas at magbahagi ng kanilang mga karanasan at damdamin.
Mas malinaw na komunikasyon na humahantong at mas epektibong pagsusuri at paggamot. Bukod dito, ang paggamit ng wikang Filipino ay nagbubukas ng pinto para sa mas malawak na pananaliksik sa larangan ng sikolohiya.
Sa pamamagitan ng paggamit ng ating sariling wika, mas madali nating maaaralan ang mga natatanging karanasan at hamon ng mga Pilipino.
Welcome back! Sa araw na ito ay papasukin natin ang mundo ng ating kaisipan sa pamamagitan ng pagkilatis natin sa teoryang psikolohikal. Ano nga ba ang teoryang psikolohikal? Kapag sinabi nating teoryang psikolohikal, isa ito sa mga teoryang pampanitikan na ginagamit natin sa pagsusuri ng isang akdang pampanitikan o yung panunuring pampanitikan. Ano nga ba ang panunuring pampanitikan? Okay, balikan natin. Pag sinabi natin panunuring pampanitikan, ito ay ang pagkilatis natin sa kahulugan ng isang akda sa pamamagitan ng pag-alam kung saan nga ba nakatago ang kahulugan ng isang particular na akda. At bawat teoryang pampanitikan na ginagamit natin sa panunuring pampanitikan ay may kanya-kanyang pananaw o lente o yung persepsyon sa kung saan nga ba nakatago ang kahulugan ng isang particular na akda. May mga teorya na kung saan naniniwala na sa autor o sa manunulat makikita ang kahulugan ng isang akda. May ilan naman na kung saan tinitingnan nila kung ano nga ba yung reaksyon o pagbibigay ng pakahulugan ng mambabasa, at mayroon naman na kung saan teksto lamang ang kanilang pinagbabatayan upang malaman at maunawaan nila ang tunay na kahulugan ng isang particular na akda. Kapag pinag-uusapan natin ang teorya psikolohikal, ito ay ang paglalapat natin o yung pag-a-apply natin ng mga psychological theory or teoryang pangsikolohiya sa pagsusuri ng akda o ng literatura na ating binabasa o na ating hinahawakan upang mas maunawaan natin ang kahulugan ng isang particular na akda. Sa madaling sabi, pinag-aaralan nito ang iba't ibang motibasyon ng pag-iisip ng isang tao. Bakit nga ba nakagawa siya ng isang particular na desisyon? Ano nga ba ang mga dahilan o nag-udyok sa kanya upang makagawa siya ng particular na aksyon?
So ano nga ba ang tumatakbo sa kanyang isipan? Bakit siya nagbago o bakit nagbago ang isang particular na tauhan sa isang kwento? Halimbawa, bakit nga ba nagbago ang isang karakter sa isang nobela o isang pelikula from mabait at naging masama at saka naging mabait ulit? So ano nga ba mga nangyari sa kanyang isipan or mga changes sa kanyang psychological aspect uh, or sa kanyang isipan, bakit siya nagkaroon ng change of heart na tinatawag o yung kanyang change of mind na tinatawag? Sa teoryang psikolohikal, may dalawang aspekto tayong tinitingnan. Unang-una, ang autor. Kapag pinag-uusapan natin ang autor sa teoryang psikolohikal, inaalam natin kung ano nga ba ang tumatakbo sa isipan ng autor habang sinusulat niya ang partikular na akdang iyon. Bakit siya nagkagawa ng isang partikular na akda na yan at ano nga ba ang mga tumatakbo sa kanyang isipan o mga motibasyon niya o na naging udyok sa kanya sa pagsusulat niya ng ganitong uri ng akda. Pangalawa, titingnan din natin ang mga karakter sa tekstong ating pinabasa. Dito, uunawain natin kung ano ang nagudyok sa tauhan ng akda or ng teksto kung bakit siya nakagawa ng ganitong or ng isang aksyon o ng ganitong desisyon at kung ano ang tumatakbo sa kanyang isipan kung kaya't nakagawa siya ng ganitong desisyon. So, paano nga ba tayo nasusuri ng isang akda sa lente ng psikolohikal? Kung ikaw ay pamilyar sa mga kilalang psychologists na napag-aralan natin sa elementarya at saka sa sekundarya, kagaya nila Freud, kagaya nila Kohlberg, kagaya nila Maslow, kagaya nila Erik Erikson, ang unang-una mong gagawin ay aalamin mo kung paano nga ba babasahin at uunawain nila Kohlberg, nila Freud, nila Erik Erikson, uh, nila Maslow ang akdang iyong binabasa. Kaya nga, uh, sinasabi ko sa mga mag-aaral na kapag uh, pumapasok sila sa aking klase at pinag-uusapan namin ang teoryang psikolohikal at magsusuri kami ng akda sa lente ng psikolohikal, sinasabi ko sa kanila na okay, kalimutan niyo na major in Filipino kayo ngayon, kalimutan niyo na major education kayo ngayon, kaya pumasok kayo sa aking klase na major in psychology kayo ngayon. Kasi pag-uusapan natin ang utak ng isang tao at ano nga ba yung mga nangyayari sa utak ng tao, bakit nakagawa yung isang particular na tauhan ng ganitong specific na desisyon or aksyon. Sa teoryang psikolohikal, gagamitin natin itong mga tinatawag at mga nabanggit natin na mga psychological theory kagaya ng mga hierarchy of needs, mga psychosocial development theory, yung mga moral de- moral development theory, at marami pang iba. So, halimbawa, yung psychosocial development theory ni Erik Erikson, ipinapakita rito na habang lumalaki ang isang tao ay dumaranas siya sa mga serye ng mga pagbabago sa kanyang sarili.
Halimbawa, nung maliit ka pa, ay nagkakaroon ka ng trust versus mistrust, or yung nakaranas ka ng autonomy versus shame at doubt. At habang nalalampasan mo ang mga ganitong serye ng mga pagbabago sa iyong sarili, ay naka, nabubuo itong tinatawag nating virtue sa iyong sarili na may malaking epekto sa iyong pagkakakilanlan o iyong pagkatao, at ito ay may malaking epekto rin sa iyong mga naiga-, naisasagawang mga desisyon o yung iyong pag-iisip. Sa hierarchy of needs naman na pinangungunahan ni Maslow, tinitingnan lamang dito yung pangangailangan na kailangang mapunan sa iyong paglaki o sa iyong pagkatao. Halimbawa, nabigo kang mapunan yung mga physical needs o mga physiological needs simula i- sa iyong pagkabata. So kapag nabigo ka at hindi napunan yung iyong mga physical at saka mga physiological at mga basic needs mo, ay mahihirapan kang mapunan yung mga mas malaking mga pangangailangan sa iyong paglaki, kagaya ng mga love, mga self-acceptance, of self-actualization, o mas mahihirapan ka sa pagbuo ng iyong sariling pagkakakilanlan o yung iyong personalidad. Pangatlo, halimbawa, yung moral development theory na kung saan pwede natin magagamit sa pagsusuri ng tauhan ng isang akda sa lente ng psikolohikal, ay masasagot dito kung bakit tayo gumagawa ng mga kabutihan o yung mga tamang desisyon. Dahil nga ba takot tayo mabigyan ng punishment o sadyang morally upright ka lang talaga at yun ang iyong pagkatao? Ilan lamang ito sa mga psych- psychology theory or psychological theory na maaari nating magamit at malalapat natin sa pag-unawa sa katauhan or mga tauhan sa teksto ng isang akda o mismo sa autor ng isang manunulat ng isang akda ang iyong binabasa.
Alam natin ang psychology bilang branch of science na pinag-aaralan ng isip, emosyon, at asal ng individual. Pero kahit meron tayong free will na gawin ng mga bagay na gusto natin, bakit pa rin tayo sumusunod sa mga social norms o pamantayan ng lipunan? Bakit iniisip pa rin natin ang sasabihin ng ibang tao? Bakit kailangan natin pumila sa L R T at bigyang daan na bababa? Bakit kailangan natin sumunod sa teacher para pumasa? Lahat ng ito ay pag-aaralan natin sa social psychology. Kinikilala ng social psychology na bagamat may sarili kang pag-iisip, naiimpluwensyahan pa rin ng ibang tao ang desisyon mo sa buhay. We don't live in a vacuum. Nabubuhay tayo sa kultura ng grupong kinabibilangan natin. Nabubuhay tayo sa isang lipunan kung saan interdependent tayo sa isa't isa. Sa mga susunod na episodes ay pag-uusapan natin ang iba't ibang konsepto under social psychology. Laging tandaan, lamang ang may alam.
Anong problema? Kasi naman, ang dami-daming gagawin, nakaka-stress. Di ba katatapos lang ng exam natin sa P O L tsaka sa DevPsych. Tapos bukas naman merong Neuro, Filipino, tsaka Theology. Tapos yung mga online Thesis ko sa math. Tapos ang dami gagawin. Gusto ko lang naman magpahinga. Gusto ko lang matulog.
Alam mo, Yara, tingin ko, kailangan mo na ng guidance counselor para naman ma-relieve mo yung stress mo, kailangan mo ilabas sa ibang tao. Ayun, may kilala ako.
Ang sikolohiya o dalap-isipan ay isang siyentipikong pag-aaral ng isip, diwa at asal ng isang tao. Ito ay tumutugon sa pag-intindi sa kamalayan ng tao at kung paano nakakaapekto ang mental na katangian ng isang tao o pangkat sa kanyang kilos o pag-uugali. Ngunit dahil marami sa mga konsepto sa sikolohiya ay batay sa mga karanasan ng mga banyaga, katulad na lamang ng mga Amerikano, ninanais ng mga Pilipinong dalubhasa katulad ni Virgilio Armario na magkaroon ng sikolohiya na nakabatay sa karanasan at pag-isip ng kulturang Pilipino. Binibigyan diin din ng sikolohiyang Pilipino ang identidad ng mga Pilipino na nag-uugat sa wika at kultura ng Pilipinas. Partikular kung paano nakakaapekto sa pag-uugali ang Filipino values katulad ng paggamit ng bahala na o utang na loob at ang madalas na paggamit ng indirect communication or pakikiramdam.
Ayon sa World Health Organization at Department of Health, mayroong isang doktor para sa walumpung libong Pilipino ang mayroon sa bansa. Mayroong malaking kakulangan ng supply ng materyales, pasilidad, at pati na rin sa mga tauhan sa hospital sa ating bansa, kung kaya't hindi na rin nabibigyang pansin ang kahalagahan ng mental health. Nakakadagdag pa sa pagkabawas ng mga psychiatrist at psychometrician ang pagtaas ng oportunidad sa ibang bansa. Dahil rito, marami ang umaalis upang doon magtrabaho dahil na rin sa kahirapan ng pagkita ng pera dito sa Pilipinas. Maraming larangan ang nakapailalim sa sikolohiya tulad ng sports psychology, behavioral neuroscience, at forensic psychology. Pero bigyan natin pansin ang mga larangan na mayroong direktang komunikasyon sa publiko, partikular na sa mga estudyante. Isa rito ang clinical psychology na nakapokus sa pagsusuri at paggamot ng mga karamdamang pangkaisipan, emosyonal, at pang-asal. Ginagamit dito ang Scientist-Practitioner Model, kung saan ang mga taong may P H D ay hindi lamang nagsasagawa ng pananaliksik, bagkus tinutulungan din nila ang mga pasyente sa pamamaraan ng terapeutika. Isang larangan na nakaugnay sa clinical psychology ay ang counseling psychology. Ang mga counseling psychologist ay nakatuon sa mga kasakitan o problema na hindi kasing lubha tulad sa clinical psychology. Mas makikita mo sila sa mga eskwelahan kaysa sa mga klinika dahil ang tinutulungan nila ay ang mga taong may interes sa karera o sa edukasyon. School psychologist naman ang karaniwang tawag sa mga counselor sa mga paaralan.
Ang mga psychologist ay mga propesyonal sa kalusugan ng pag-iisip na nagsisiyasat ng mga kilos ng tao upang mas mabigyang kahulugan ang mga prosesong pangkaisipan. Ilan sa kanila ay mga nagsasaliksik ukol sa mga kalagayan ng pasyente at ang relasyon ng mga ito sa iba pang mga salik sa lipunan. Samantalang ang iba naman ay nakatuon sa pagsusuri ng kalusugan ng pag-iisip ng pasyente at pagtulong sa mga may sakit sa pag-iisip. Narito ang ilang paraan kung paano nakakatulong ang mga psychologist sa pagsulong ng mabuting kalusugan.
Isa sa mga ginagawa ng mga psychologist ay ang assessment, kung saan sinusuri nila ang kondisyon ng mga pasyente. Sa pamamagitan nito ay mas nauunawaan ang koneksyon ng pag-iisip, karamdaman at kilos ng pasyente na maaaring nagdudulot ng problema. Ang mga assessment na isinasagawa nila ay maaaring gamitin upang masuri ang intelihensya, pagkaisip ang abilidad, kaugalian at mga katangiang nauukol sa bokasyon.
Pangalawa naman ang panandaliang tulong. Tumutulong ang mga psychologist upang maibsan ang karamdaman ng mga taong may problema. Tulad na lamang ng mga taong nagluluksa, may problema sa relasyon, problema sa trabaho at iba pang mga panandaliang mga pagsubok na minsan ay nakapapag- nakakapagdulot ng malalang stress sa tao.
Nag-aalok din naman ang mga psychologist ng pangmatagalang pagpapayo o counseling sa mga taong may malubhang sakit sa pag-iisip, tulad ng depression at substance abuse. Sinusuri muna ang pasyente, saka ito pinapasailalim sa angkop na therapy. Nakikipagkita ang psychologists sa mga pasyente ng isa o dalawang beses kada linggo upang masiyasat at maipaliwanag ang mga hamon na haharapin ng pasyente.
Isa sa mga unang layunin ng mga psychologist ay ang matulungan ang kanilang pasyente sa pagtatalaga ng kanilang layunin. Ang mga layunin nito ay makakatulong upang mas magkaroon ng tiyak na direksyon at mas mapadali ang proseso ng paggaling ng pasyente.
Nagsasagawa rin ng therapy ang mga psychologist. Ang pangunahing panggagamot na isinasagawa ng mga psychologist ay ang psychotherapy. Ang psychotherapy ay pang-individual, pang-magkasintahan, pang-mag-asawa at pang mga grupo ng mga sesyon. Halimbawa sa panggrupong sesyon ay isang paraan upang makatanggap at makapagbigay ng suporta sa ibang mga pasyente na may kaparehas na kalagayan. Ang mga sesyon na ito ay nakakatulong upang mas masuri pa ang kalagayan ng pasyente.
Kadalasang ginagamit ng mga psychologist ang wikang Filipino sa counseling, samantalang Ingles naman ang ginagamit nila sa paggawa ng mga dokumento. May mga terminolohiya o mga salita rin na hindi kayang isalin sa Filipino, kung kaya't ang ginagawa ng mga psychologist ay ipinapaliwanag nila ito sa paraan na mas maiintindihan ng kanilang mga pasyente.
Kasi, ah, kunwari mga Filipino students, ah, mas komportable kasi sila mag-express sa ano, yung wika talaga natin, yung Filipino. Ah, yung iba syempre Taglish, pero most students na na-meet ko, especially yung Filipino students, mas kaya nilang ilabas yung naiisip nila, nararamdaman nila kung sa sarili nating ah, wika. Lalo na when they're expressing emotions, hindi naman pwedeng, di ba, parang highly emotional ka na pa English English. <laughs> Yung ganon. So, they usually uh, tell their stories, um, their thoughts about certain issues or experiences in Filipino. Example, nagbibigay kami ng lecture talk. Di ba nagro-room to room din kami in English. Pag nagpapa-exam din, in English. Pero sa counseling, ang experience ko, most of the sessions po, ano, ninety-five percent, ninety-six percent talagang in Filipino.
Karamihan sa mga psychological assessments na meron sa Pilipinas ay binibili sa mga banyagang bansa, kung kaya't ang mga ito ay nasa wikang Ingles. Kaya minumungkahi namin na ang mga ito ay isalin sa wikang Filipino upang mas maintindihan ng mga Pilipinong gumagamit nito.
Dapat isulat sa wikang Pilipino ang mga pananaliksik na nakapokus sa Pilipinong sikolohiya.